O ayan na, wala nang pa-intro-intro, gawa tayo ng laing na bokchoy.
O ayan, tayo naghiwa ng bokchoy, tapos ias lang natin, marami-rami, para lumabas yung kanyang katasan na. Tapos ilagay natin ng tubig, babad natin yan, ano. O ayan, kailangan ng libog. Ay, libog. Kailangan nilubog pala. O ayan. Ang ating mga ingredients na bawang, bagoong, tinapa flakes, sili, chicken powder, patis, sibuyas, dilis, baboy na nilaga na, gata, paminta, tsaka yung bokchoy, ayun na. O ayan, una igisa natin yung ating baboy, yan na. Pag tostado yung baboy, lagyan natin yung ating bawang, ano. Ay, pag nagisa na yung bawang, lagyan na natin ating sibuyas, ano. Tapos yung ating sili para maluto, maprito, maanghang. Ito yung ating dilis. O ayan nga, mga isahin lang yan, ano. Tapos yung ating bagoong, alamang. O yan, haluin lang natin yung mabuti. Lagay ang ating patis, paminta. Wow, hintay. O, lagyan na natin ang ating bokchoy. O, yan, sabaw. Tapos itakpan, hinaan ang apoy ng iyang malanta-lanta na. Ayan, paglanta na, ating haluin na. O, yan, pa. Tapos ilagay na natin ating kakanggata o coconut cream na. O, ating haluin na. Lagay na natin ang ating chicken powder at ang ating tinapa flakes. O, ating takpan na ng iyang matiyo-tiyo. Ayan, alisin na natin ang takip na. O, ayan, pag natitiyo-tiyo na, ilagay natin ang turmeric o luyang dilaw na. O, yan. At ating haluin mabuti na. O, ayan, luto na ang ating laing na bokchoy.
Tikman natin na. Kaw, bang sarap na.